Alright guys, nagawa ako ng video ngayon para sa inyo mga O F W dito sa Hong Kong kasi may kumakalat ngayon na balita na may isang kababayan natin na nag-alok ng negosyo niya, ha? Nagpahiram siya ng pera nga with ten percent ang tubo. So yun, yun ang entrada niya para matrap ka niya sa business niya. So kasi masilaw ka sa tubo kasi ten percent. So ang, ang sumbong ng kaibigan ko sa akin, inalok siya ng business na yan. So awareness yan sa inyo ha. Makinig kayo mabuti. Pag may mag-alok na sa inyo ng ganyan na style, wala na. Red flag yan. Red flag. Huwag kayong papasok sa ano niya, sa lungga niya kasi sigurado makulong kayo dyan. Ha? Ganito ang ginawa niya. So yung kaibigan ko na-attract sa sa business niya kasi ten percent per month ha. ten percent per month. So ang ginawa niya, sis, ah, tulungan kita ha, tulungan kita na maka, maka-produce ng pera. Pupunta tayo sa bangko, mag-reference ako sa iyo at pag makuha natin yung loan mo sa bangko, i-invest mo sa akin business na patubo ng pera. So sabi ng kaibigan ko, parang magandang business yan ate, sigurado ba yan? So siyempre promising siya magsalita, ang galing niya ng ano, galing niya magsalita talaga. So ang ginawa niya, pumunta sila sa bangko, pagpirma, pagtapos ng pirmahan, umuwi, dala yung pera, thirty K ang inutang niya, binigay niya lahat doon kasi sis, para mag-start na yung tubo mo, ha? I-ano mo na yung pera, i-start na natin, ipahiram na natin. So umulan na. So nagtiwala din yung kaibigan ko, inano niya, binigay na yung pera. After one month, ha, after one month, nag-ano na siya, nagbigay na siya ng tubo ng three thousand. So ang saya ng kaibigan ko sa iyo, wow, three thousand. After next month, nagbigay naman siya ng three thousand. So sabi ng kaibigan ko, parang totoo to ah. <laughs> So after three months, nagbigay naman siya ng three thousand na tubo. Ha? Tubo lang yun ha. So ang saya-saya, sabi niya, ang gandang business to. Tapos, after four months, sabi yung, yung may business dito na ano, scammer, sis, pahiram ng three thousand kasi kulang yung ano ko, kulang yung I release ko next week. So sabi naman, oh sige, para pagbayad mo ng tubo, times two na siya, mag six thousand. So binigay niya, oh, binigay niya ang three thousand. After five months, hindi na siya nagparamdam, wala nang binigay, singil lang singil na siya. Tapos, after mga weeks, nagsabi na siya, sis, yung pira natin, tinakas ng nanghiram sa atin, yung binigay mo, tinakas daw. So nagproblema na yung ano, yung kaibigan ko, sige pwede yan te, kasi may bangko siyang binabayaran. Pagka next week, ang modus sa gaga na yan, ha? Ang modus, gumawa siya ng fake account, gumawa ng fake account, tapos Naglagay siya doon ng message na pinupost daw siya sa sis. Hindi siya, sis, ba't pinost mo ako? Pinahiya mo ako sa social media. Grabe ang modus. So nagtaka yung kaibigan ko, wala, hindi ako ginawa niyan, sabi niya. Ang doon, doon siya, pumutok talaga yung butsi niya kasi wala na siyang ibayad sa sa bangko. Nagka-problema pa sa pamilya. Ah, tapos wala na, walang matira sa sahod niya kasi loaded yung loan niya, loaded. So ang labas doon, ha, ang labas, hindi na siya binayaran kasi pinahiya daw siya sa social media. Yon ang modo sa gaga na scammer na yan, ha. Tapos grabe, kawawa yung kaibigan ko yan. Parang gusto na niyang magpakamatay, gusto na stress na stress, depressed na depressed, ha. Dahil lang sa babae niya. Aware kayo sa babae na yan, yung ganun na sistema, ganun ang modus, ha. Aware kayo, pag ganun ang style, wala na. Sibat na kayo, red flag yan. Kaya pag hindi kayo maniwala siya, pag sumbagin ko ka.